Kung naninilaw ang inyong palay, huwag ka kaagad mag-urea. Baka mali lang ang diagnosis mo. Sa video na to ay malalaman natin kung paano natin ma-identify na ang ating palay ay kulang nga sa nitrogen at paano natin ito masusolusyonan. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Nandito ako ngayon sa palayan ng kuya ko. Ang palay na to ay nasa 26 days old na. Una ko na kaagad itong na-feature nung nakaraan, yung limang pagkakamali ng mga baguhan. At ito na nga ka-farmer, masamang resulta na. Pero sa video na to ka-farmer ay malalaman natin kung paano nga natin ma-identify kung ang ating palay nga ba ay kulang sa nitrogen. Ano nga ba yung mga sintomas nito? Ano naman yung tamang timing ng abono upang masolusyonan ang mga problema natin? At ano ang mga common mistake na inaakala natin pagdating sa nitrogen? Kung kulang ang inyong palayan sa nitrogen, ano nga ba yung mga organic options na pwede nating ilagay? Ganito ang palay na mayroong nitrogen deficiency. Hindi berde ang kanyang dahon kundi kulay dilaw. At talagang pantay ang pagkakadilaw sa buo niyang katawan. At ganito naman yung palay na healthy. Berdeng-berde yung kanyang mga dahon. At maganda yung kanyang mga tillers. Kumpleto. Ngayon ipaghambing natin silang dalawa. Napapansin nyo ba ang pagkaibahan? Ang puno niya na healthy ay berde. Samantalang ito mula sa puno hanggang sa dahon ay mapapansin mo yung paninilaw. Pero ka-farmer, hindi lahat ng paninilaw ng dahon ay nitrogen deficiency na kaagad. Ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit. Ang mga halaman katulad ng palay ay nangangailangan ng mga nutrients. At mayroon tayong mga macro and micronutrients. Sa macronutrients, kasama na dyan ang nitrogen. Ang nitrogen ka-farmer ay ang primary nutrients na kung saan ang pinaka-purpose nito ay ang pagpapalago ng mga dahon ng ating palay at pagpapaganda ng mga tillers. Tumutulong din ito sa photosynthesis at sa produksyon ng proteins. At isa pa, ito ang pinakakinakailangan para sa vegetative growth upang maging berde at malusog ang ating mga halaman. Ngunit minsan ang nitrogen ang pinaka-common na unang naubos sa ating palayan. Ang tawag dito ay nitrogen deficiency. Isang kondisyon na kung saan kulang ang palay sa nitrogen. Kaya hindi ito makagawa ng sapat na chlorophyll at protein na kinakailangan nito upang mabilis na lumaki. Ito ang pinakamadaling mangyari at pinaka-common na nutrient deficiency.
Ang nitrogen ang nagbibigay ng dark green color sa ating mga palay. Kapag kulang sa nitrogen ang ating mga palay, nagiging kulay ito pale green, maputla. O kaya naman kapag sumobra na ay halos nagiging dilaw na yung buong puno nito. At nagsisimula ito sa mga older leaves ang kulay dilaw niya. Paano nga ba natin malalaman mga ka-farmers? Mapapansin mo kaagad na ang paninilaw ay nagsisimula sa older leaves o sa mga lumang mga dahon. Katulad niyan. At ang paninilaw na yan ay umaabot hanggang sa mga younger leaves o sa mga bagong usbong na dahon. Halimbawa, ang puno na yan. So itong kanyang older leaves ay dilaw. Samantalang ang kanyang mga lumalabas na younger leaves ay maputla rin. At kapag tiningnan mo yung kanyang dahon, sa kanyang pattern makikita mo na yung kanyang buong dahon ay kulay dilaw. Mula sa kanyang blade, sa pinakagilid, hanggang sa pinaka-veins niya, sa mga guhit-guhit niya sa gitna, ay puro dilaw. At kapag tiningnan mo yung buong halaman, stunted yung kanyang growth, ibig sabihin, mabagal yung kanyang pagtangkad. Ngayon, ang kanyang katawan ay manipis at wala kang mapapansin na kanyang tillers. Di katulad sa halaman na healthy, ayos ang kanyang nitrogen, makikita mo berde ang kanyang dahon, kumpleto ang kanyang tillers, at matangkad na kagad. Kapag kulang sa nitrogen ang ating palay, ito ay water stress, mabilis na nalalanta at mabilis na natutuyo ang palay. Take note lang mga ka-farmers, kung ang inyong palay ay naninilaw sa kanyang younger leaves, sa mga bagong usbong, yan ay hindi nitrogen deficiency, baka zinc, at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. Ngayon ka-farmer ay pahapon na at mag-field diagnosis muna tayo. Kung kayo ay nasa inyong palayan, ganito ang inyong gagawin. Ang unang step ay tingnan nyo ang paninilaw upang malaman nyo kung may nitrogen deficiency nga ba. Kung ang paninilaw ay nagsisimula sa mga old leaves o yung mga naunang dahon, katulad niyan sa older leaves. Pangalawa naman ay tingnan natin mabuti ang dahon. Kapag yung kanyang blade o yung pinakagilid niya ay dilaw at yung mismong dahon mismo ay dilaw din, in short, uniform yung pagkakadilaw. Pero kung halimbawa yung kanyang blade lang yung nagdilaw at yung sa gitna ay green, pwedeng zinc yan o iba pa. Pangatlo ay titingnan natin yung kanyang mga tillers. Katulad yan, walang mga tillers. O kung may tillers man, kulang. At kapag tiningnan natin yung katawan ng palay, napakanipis.
Siguradong nitrogen deficiency nga ang inyong palay. At syempre pangapat, alamin natin yung fertilizer history. Nakapag-apply ka na ba ng urea? Nakapag-apply ka ba ng kahit complete fertilizer lang kasi NPK naman yon. Kung wala, kaya naninilaw yung palay dahil hindi ka pa nakapag-apply ng abono. Farmers, kung majority sa iyong field test, majority dun ay oo ang sagot. Ibig sabihin, kulang nga sa nitrogen ang iyong palay. Bakit nga ba ka-farmers nangyayari yung nitrogen deficiency sa ating mga lupa? Number 1, ang ating lupa talaga ay nitrogen deficiency na kagad. Pangalawa, timing. Mali yung timing ng pag-apply natin ng nitrogen sa ating mga palay. At pangatlo, kung bakit naubos yung nitrogen sa ating palayan ay dahil sa weather. Pwedeng nag-abono tayo at natangay ng tubig ang ating abono, nabahaan. O di kaya naman malalim yung tubig ng ating pag-aabono. Kapag kulang sa nitrogen ka-farmers ang ating mga palay, ito naman yung masamang epekto nito. Number 1, kulang sa tillers, kulang sa suhi ang ating palay. Mas kukonti ang ating magiging productive tillers kasi may mga puno ng ating palay na hindi na magsusuhi. Pangalawa, stunted growth. Hindi na kagad tumangkad yung ating mga palay, mga pandak, di na niya naabot yung pinaka-maximum na taas. Pangatlo, dahil kulang nga siya sa chlorophyll, magiging less photosynthesis, hindi siya makapag-produce ng sarili niyang pagkain. At pangapat, yung grains, yung kanyang ilalabas na mga butil ay kulang. Kulang din yung laman. Kaya napaka-importante na masolusyonan natin. Ngayon mga ka-farmer, nalaman mo na na nitrogen deficiency nga ang iyong palay. Ano nga ba ang susunod na solusyon? Ano nga ba ang susunod mong aksyon? Alamin mo yung edad ng iyong palay. At pipili ka na ng abono na mayaman sa nitrogen. At ang isang brand ng fertilizer ay tinatawag na urea. Yun ay 4600, 46% purong nitrogen. Pero pwede ka namang gumamit ng complete fertilizer. Meron namang nitrogen doon. Yan ka-farmer ay mas ina-advise ko, lalo pa kapag ang ating palay ay nasa batang edad pa lang. First fertilizer application natin ay complete fertilizer. Upang may nitrogen, may phosphorus, potassium. Lumakas yung kanyang ugat at matibay sa sakit kasi kapag berde lang yung ating palay, mas aatake nito ng mga peste. Sa pag-apply naman natin ng urea, dapat gamitin natin yung split application. Hindi lang tayo basta-basta kung gaano karami yung binili natin ng urea, isang sako, sabog na lang kaagad natin lahat. 12 days old pa lang, hindi pa masyadong mahaba yung kanyang mga ugat. Kaya lahat ng abono na itatapon natin, hindi ibig sabihin nun makukuha nila. Ano ba itong split application? Yun ba ka-farmer, yung halimbawa isasabog mo ay dalawang sako. Hindi mo kagad isasabog yung dalawang sako ng isang sabugan lang. Hahatiin mo yon. Halimbawa nagsabog ka ng kalahati ngayon, matapos yung isang linggo, ay sasabog mo na naman ang kalahati. Sa ganong pamamaraan, mas magiging efficient ang pag-aabono natin. Kinakailangan ng ating palay itong nitrogen simula sa early tillering stage o yung pagsusuhi niya pa lang. Magsisimula pa lang magsuhi upang makapag-produce ng mas maraming productive tillers hanggang doon sa panicle initiation. Kailangan niya rin yon upang sa green filling. Sa panicle initiation, nagsisimula ng buuhin yung may spikelets o yung mga butil ng palay. Bonus tip pala mga ka-farmers, mas madali nating malalaman kung nitrogen deficiency ang ating palay sa pagtingin pa lang natin sa ating palayan. Kapag number 1, ito ay bagong gawa pa lang na palayan. May mga part na kinuhaan ng topsoil, payat yun ng lupa, kaya kulang sa nitrogen. Pangalawa, kung taon-taon ng cropping at talagang hindi nalalagyan ng mga organic fertilizers. Kaya ka-farmer, ang susunod ay mga organic options natin na pwede nating idagdag sa ating palayan. Siyempre, number 1 dyan, mga matataas sa nitrogen katulad yung chicken dung. Pwede rin tayo mag-spray ng mga organic concoction, fermented plant juice, o fish amino acids. I-incorporate na rin natin sa ating palayan yung mga dayami. Mayroon pa nga akong nabasa na comment na kapag nag-harvester, dapat kailangan sunugin daw yung dayami kasi nagkukos daw yun ng pagiging acid ng palay. Ka-farmer, mali po yun. Kapag sinunog pa nga natin yung mga palay natin, ay nagkukos siya ng abo, ng ash. Umiiwan siya ng ash, which is tumataas yung pH level ng ating lupa. Tama ang ideya na nagiging acidic yung lupa kapag in-incorporate natin itong mga nabubulok na mga dayami kasi nga naglalabas ito ng gas. Pero ka-farmer, ito ay pansamantala lang. At kapag nabulok na yung mga dayami na to, is nagpo-produce siya ng mga organic matters na kung saan tumutulong upang pababain yung pH level ng ating lupa. Kaya mas the best na i-incorporate natin upang bumalik yung sustansya ng lupa. Pero tandaan natin mga ka-farmers na itong mga organic fertilizer na ilalagay natin ay mga slow release. Hindi kaagad to mapapakinabangan ng ating mga plants. Ito ay matagal. Kaya kung nangangailangan na ng nitrogen ang iyong palay, ang pinaka the best na option ay bumili tayo ng mga inorganic fertilizer at lagyan na kagad natin upang ma-supply na kagad natin ang pangangailangan ng ating palay. Kung gusto mong gamitin yung mga organic fertilizers, pwede na kagad natin yan ilagay sa mga basal application pa lang. Pero itong urea o mga nitrogen na mga inorganic fertilizer ay dinidiscourage po natin ka-farmer na gamitin natin sa basal application. Dahil number 1, masasayang lang ang abono natin, at pangalawa, hindi pa capable yung ating mga bagong sabog na palay upang makuha yung mga nitrogen na tinapon natin. Ito naman ka-farmer yung 6 na common mistakes nating mga magsasaka pagdating sa nitrogen deficiency. Number 1, kapag nakita na naninilaw ang palay natin, urea agad. Tapon ka agad ng urea nang hindi man lang inaalam kung talaga bang nitrogen ang kulang. Pangalawang pagkakamali mga ka-farmers ay ang pagtatapon ng sobrang daming urea kaagad. Isang tapunan lang. Isang bilihan ng urea, isang tapunan.
Pwede magresulta ito ka-farmer ng lodging o yung mabilis tumumba yung palay, at the same time atakihin talaga ito ng mga peste.
Ang pangatlong ay ang timing. Ka-farmers, mga nakaraang video sinabi ko na kagad sa inyo ng ating palay ay meron tinatawag na mga stage. At sa bawat stage ng palay natin ay iba-ibang abono ang kinakailangan. Kaya sa timing sa urea, mas madalas gamitin natin ito sa early tillering, doon sa panahon na kung saan magsisimula na siyang magsuwi hanggang doon sa panicle initiation na kung saan ang palay natin ay bumubuo na ng mga spikelets. At sunod na common mistakes nating mga magsasaka, isang tapunan lang, hindi tayo gumagamit ng split application. Dito ka farmer, ini-encourage natin na gumamit tayo ng split application. Base sa aking experience, kapag hinati ko yung aking fertilizer ng dalawang tapunan lang, ay mas nagiging maganda ang tama sa palay. Dahil yung tinapon mong abono ngayon, after 1 week, nangangailangan naman siya ng abono. Kapag tinapon mong lahat, malamang hindi lahat yan ay ma-absorb ng palay at masasayang lang. At ang pinakalas ay hindi tayo nag-i-incorporate ng mga organic matters sa ating palayan. Kapag nagpagapas tayo, minsan pinapatapon natin doon sa mga area, mga lugar na kung saan hindi naman nababalik yung sustansya ng lupa dito sa ating palayan. Dapat kung magpapatracer kayo ng iyong palayan, ay dito na kagad. Sa gitna ng palayan yung mga rice straw. Dahil ang resulta niyan nito ka farmers, oh, libreng nitrogen para sa ating palayan. Yung palay natin ka-farmer ay mas lalong tumataba nang hindi tayo gumagastos na ng pera. O, tingnan niyo yan, oh. Oh, gaganda ng kanyang mga tillers, di ba? Dito pa lang yan. Pero tingnan nyo, sa nakapaikot sa kanya, berdeng berde. Yung pinakasabaw nitong tinriseran, naaagos dyan papunta sa mga palay. Alam nyo ka-farmers, ang ganda ng resulta nito dito sa mga nakapaikot na nasabog tanim na palay. Kaya sunod na magpapatracer kayo, mas maganda ka-farmer, dito tayo sa gitna ng kahon at iwasan po nating sunugin yung ating mga rice straw. Yan ang napapansin yung kulay na yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Parang fermented na lasa nitong tinracer. At pinaka-last na mga farmers, kapag nakakita tayo na naninilaw, hindi ibig sabihin yan Nitrogen deficiency kaagad. Pwedeng zinc, potassium deficiency. Iba-iba mga ka-farmers. Pero kapag nakita natin ang ating palay, ang kanyang pagkakadilaw, yung kanyang pagiging maputla ay pantay-pantay sa kanyang dahon, yan ay indikasyon na nitrogen. At madalas makikita natin ito sa early tillering stage ng ating palay. Kaya nga di ba doon tayo nagsisimulang mag-abono ng complete fertilizer, first fertilizer application natin. Paano nga ba malaman kung kulang sa phosphorus, potassium, kulang sa zinc ang aking palay? Ano ba yung magiging epekto nito sa palay? At paano ko ito masusolusyonan? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe at matagal ka nang nanonood ng aking video, farmer, please do subscribe. At sa bawat video na ating i-upload ay talagang makakatulong sa kapwa natin mga magsasaka. Sino pa nga ba ka-farmer ang magtutulungan? Kundi tayo-tayo lang. Kaya i-like mo na ka-farmer yung video na to upang mas marami pang mga magsasaka yung mayroong nitrogen deficiency ang malaman na kagad nila at masolusyonan na kagad nila. Kung ikaw ay walang problema sa nitrogen deficiency at sa palagay mo worth it ang video na to para sa iba, ay share mo na ito ka-farmer sa ating ibang mga kasamang magsasaka upang sama-sama tayong umangat. Kung hindi mo pa napapanood kung paano ang second fertilizer application at ano nga ba mga common mistakes na ginagawa natin pagkatapos mag-abono, ay pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. At yan ka-farmer, hapon na. Maraming salamat dito sa pagsama sa palayan. Natutunan natin na ang paninilaw pala ng palay ay hindi ibig sabihin kulang na kagad sa nitrogen. Pwede palang may iba pa itong dahilan. Kaya ka-farmer, sa susunod na maninilaw ang iyong palay, hindi agad-agad na mag-abono. Alamin muna natin, sundin natin yung may steps kung paano natin malalaman kung nitrogen deficiency nga ating palay. At kapag natukoy na natin na mayroon ngang nitrogen deficiency, agad-agad natin itong solusyonan upang maiwasan natin na bumaba yung ating ani at masigurado natin na magiging malusog lahat ng ating palay. Kung meron kayo nakikitang symptoms dyan sa inyong palayan, i-comment mo sa baba at tutulungan ko kayo mag-diagnose ng inyong palay. Takits tayo sa susunod na video. Happy farming!